Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Isang mapagpalang araw po, mga kabarangay. Ito po ang inyong lingkod, SK Mai Salazar, para maghatid ng isa na namang makabuluhang talakayan kasama si Kagawad Marie Formentera Ferrer.
Isang karangalan po ang pagsilbihan kayo ng higit pa sa inaasahan ninyo. Kags Marie at your service po kasama ang pambansang kagawad, Butch Serrano.
Mabuhay po ang 42,047 barangay sa buong Pilipinas. At maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin linggo-linggo. Dito lang po lahat sa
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 Barangay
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 Tayo.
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 SK, welcome sa iyong mahabang bakasyon.
Yes po.
Welcome back, SK Mai.
Happy to be back po. Nakapagbakasyon at nakapagpahinga naman po, kaya masaya-masaya po.
Wow. Kamusta yung swimming-swimming natin?
Opo, nag-adventure lang po sa La Union at napansin ko po doon, Kags Butch, no, ang dami po nating mga ka-GSAT doon.
Wow.
Sunod-sunod po yung mga GSAT dishes po natin on the way po papunta sa La Union, kaya nakakatuwa po.
Shout out sa inyo mga taga La Union. Hello.
Yes po. Hello po sa inyong lahat. At Kags Butch, marami po tayong pag-uusapan today. Napaka-importante po <laughs> nung ating discussion today dahil meron pong bagong pinalabas na provisions ang ating COMELEC sa ating Omnibus Election Code.
Yes, alam nyo hindi po namin kayo minamadali, no, Kags Marie, pero napakahaba po na rin. Doon po sa mga nag-request, lalong-lalo na yung mga kapitan, na gawin namin ito, eh, ito na po ang para sa mga poll watchers ninyo. Alam nyo, very comprehensive itong pag-uusapan namin. Hindi namin alam kung aabot kami ng third segment. Part 1 lang ho ito. Mamaya may part 2, may part 3 dahil sa dami ng mga provision na pag-uusapan natin. At hopefully, ma-explain namin sa inyo. And of course, Kags Marie, pag kayo nagpa-seminar na sa inyong mga poll watchers, ulitin nyo lang itong episode na to. At we highly appreciate it. Of course, sa inyong lahat, good luck and God bless sa pagtakbo ninyo. Next next week na, no, Kags Marie?
Ang bilis po.
Yes, ang bilis ng araw, Kags Butch, SK Mai. Ilang tulog na lang at malapit na nating malaman kung sino ang mga susunod na maglilingkod sa ating mga barangay.
Kaya umpisahan na po natin, mga kabarangay, dahil sabi nga po ni Kags Butch, marami-rami po ang ating i-discuss today. The Omnibus Election Code states that for poll watchers' information, Section 211 of the Rules for the Appreciation of Votes are as follows. Number 1, where only the first name of a candidate is written on the ballot, which when read has a sound similar to the surname of another candidate, the vote shall be counted in favor of the candidate with such surname. If there are two or more candidates with the same full name, first name, or surname, and one of them is the incumbent, And on the ballot is written only such full name, first name, or surname, the vote shall be counted in favor of the incumbent.
Okay, maraming salamat, SK Mai. Mga kandidato, mga poll watchers, please listen. Listen carefully kasi sounds the same ang pinag-uusapan natin. Halimbawa, ang kandidato ay Butch Serrano, pero ang nilagay lang niya is surname. Pero nagkamali, ang nalagay Soriano. Sounds the same, Serrano, ipaglalaban nyo. Kasi kung yun lang at walang Soriano na tumatakbo at walang kasing tunog sa Serrano, ipaglalaban yung vote na Serrano. Yun po yung sounds the same rule ng Commission on Elections.
Okay, Kags Butch, dagdag ko rin, no? Malinaw po na nakasulat dito, if there are two or more candidates with the same full name, first name, or surname, and one of them is incumbent. So, ibig sabihin po, kunwari, meron pong mga kandidato na magkapangalan, pareho ng full name. Kunwari, ito para mas malinaw, Kagawad Butch, no? Serrano, Butch Serrano, Butch Serrano, dalawa. Yun yung full name. Kapag ang isa po sa kanila ay incumbent, ibig sabihin po ang boto po ay mapupunta sa incumbent. Kapag naman po first name ang inilagay, Butch, pero ibig sabihin po nun dapat mapupunta pa rin sa incumbent. Kapag surname naman po is Serrano, kahit pa po ilan silang kandidato na tumatakbo, as long as meron pong nakaupo or incumbent na tinatawag po natin or re-electionist, ang lahat ng yan po ay mapupunta po sa incumbent.
Maraming maraming salamat po, Kags Marie. Malinaw na malinaw po tayo dyan. Ito naman po pangalawa, in case the candidate is a woman who uses her maiden or married surname or both, and there is another candidate with the same surname, a ballot bearing only such surname shall be counted in favor of the candidate who is an incumbent.
Ayan. Applicable kay Kagawad Marie Formentera Ferrer. Halimbawa, ang sinulat po ay Ferrer lamang. Ano po? Pero ang maiden name ni Kagawad Marie eh Kagawad Marie Formentera. Pero may kapangalan na ibang Ferrer. Di ho ba? Kanino ho mapupunta ang boto? Doon po sa incumbent, which is si Kagawad Marie Formentera Ferrer. Let's just say incumbent po siya. So, yun yung tinatawag, Kags, na equity of the incumbent.
Yes. Equity of the incumbent po lagi pag appreciation of votes. Lagi po nating tatandaan yan, lalong-lalo na sa ating mga poll watchers na magbabantay At sisiguruhin syempre ang boto ng ating mga kandidato.
Yes.
Yes po. Ito naman po ang kasunod, when two or more words are written on the same line on the ballot, all of which are the surnames of two or more candidates, the same shall not be counted for any of them unless one is a surname of an incumbent who has served for at least 1 year, in which case it shall be counted in favor of the latter.
Alam niyo, mahirap-hirap yan ha. Pero halimbawa, ako ay aspirant, Serrano. Doon sa balota nakalagay, nagkataon na nailagay ay Serrano, tapos Formentera. Hindi ba? Mapupunta yon sa incumbent. Doon sa linya na yon. Yun ho ang pagkakaintindi ko doon.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. Pero ang sinasabi nito, katulad din nung sa number 1, almost kasi magkakadugtong tong mga ito eh, no? So kung merong parehong mga kagawads na karamihan tumatakbo, ang medyo nakakalungkot nito kapag ka-aspirant ka. Kasi it will be an advantage for the incumbent. So once meron pong surname na nakasulat sa inyong mga balota at hindi malinaw kung sino ang tinutukoy mo dun sa mga kandidato, definitely po, napakalinaw po according to the ruling na ang mapupuntahan po ng boto ay dun po sa incumbent na merong apelyido, katulad kunwari ni Kagawad Butch Serrano or ni SK Mai Salazar pagdating naman sa SK. Kasi pareho lang po ang provisions niya na ng barangay at SK.
Napaka-importante po para po sa ating mga poll watchers na tandaan po itong mga provisions na ito. Ito pong next, when two or more words are written on different lines on the ballot, all of which are the surnames of two or more candidates bearing the same surname for an office for which the law authorizes the election of more than one, and there are the same number of such surnames written as there are candidates with that surname, the vote shall be counted in favor of all the candidates bearing the surname.
Okay. Applicable to sa mga kagawads. So, sa mga kagawads, makikita nyo yung sample ballot, ay yung balota ninyo. 7 po yung linya. Okay? Nagkataon 3 Ferrer ang naglalaban. Nilagay 3 Ferrer. Of course, mapupunta yon sa 3 naglalaban na Ferrer. Hindi ho sila may invalid, hindi magiging stray votes. Dahil nga 3 naglalaban na Ferrer, nagkataon na magkakapareho ng mga pangalan, pero 3 ang inilagay, hindi po magiging stray votes yan. Counted po sa 3 yon, regardless kung incumbent yung isa at yung dalawa ay aspirant or the other way around.
As long as 7 po ang isinulat ninyong kagawad.
Yes.
Basta pasok siya doon, wag lang pong susobra dahil mamaya mababasa pa natin kung ano pa yung mga provisions kapag sobra-sobra ang nilagay mo na pangalan ng ano.
At saka kung kulang rin,
Yes.
Yes.
hindi rin Valid pa rin ho kung kulang. Halimbawa, eh, Ferrer, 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 tapos yung isa nilagay nyo, Salazar. Tapos eh, mamaya pag-uusapan natin yung guhit, valid po yun. Walang problema po doon.
Okay po. Ito naman po, when on the ballot is written a single word which is the first name of a candidate and which is at the same time the surname of his opponent, the vote shall be counted in favor of the latter.
Ito ho ang pagkakaintindi ko. Halimbawa, ang first name ko ay Ferrer. Pero ang surname ni Kags Marie, ng kalabang ko, eh Ferrer din.
Ng kalaban.
Nilagay doon Ferrer Ferrer. Makakount yan doon sa surname. Ang surname ang iiral lagi. Diba? Pwede kang magkamali sa first name, pero yung surname, wala nang iba. Kung hindi, dapat doon mapunta sa surname, hindi na kung saan-saan pa. Surname lagi ang iiral pagdating sa balota.
Malinaw po yan, mga kabarangay, kasi baka mamaya ma-confuse sila, Kagawad Butch.
Yes.
Kasi sasabihin na naman incumbent. Yung provision po na yan, ang malinaw po dyan, pagka may first name at may last name or may surname po, ang bibilangin pong boto is yung surname.
Ito naman po, when two words are written on the ballot, one of which is the first name of the candidate and the other is the surname of his opponent, the vote shall not be counted for either. Halimbawa po, ang nilagay po ng bumoboto ay Mai Serrano. Ako po si SK Mai Salazar at ang kalaban ko po ay si Kagawad Butch Serrano. Hindi po mabibilang ang boto for either of the candidates.
Thank you, thank you. At salamat ginawa mo example yung Mai Serrano. Bagay, no? Hindi, joke lang. Okay.
<laughs> Ito naman po kasunod, Kags Butch, a name or surname incorrectly written, which when read has a sound similar to the name or surname of a candidate when correctly written shall be counted in his favor.
Okay, parang yan yung kaninang diniscuss natin, di ba? Halimbawa, ako lang po ang Serrano na tumatakbo. Halimbawa, nagkataon na ako lang din ang letter S na tumatakbo, which is highly impossible, pero minsan nangyayari po yun. Eh, ang sinulat lang po eh, Serrano. Ang nailagay niya, nagkamali siya, Soriano, o kaya Serrano, o kaya kung ano man. Basta sounds the same, poll watchers, watch out. Ipaglalaban nyo na Butch Serrano yung boto na yon.
Ayan po. Ito naman po, when a name of a candidate appears in a space of the ballot for an office for which he is a candidate and in another space for which he is not a candidate, it shall be counted in his favor for the office for which he is a candidate. And the vote for the office for which he is not a candidate shall be considered a stray, except when it is used as a means to identify the voter, in which case the whole ballot shall be void. Ano po ang ibig sabihin nito?
Okay, Kags Marie, tulungan mo rin ako dito, ha?
Okay, Kags.
Halimbawa, ang tumatakbong kapitan ay si Mai Salazar.
Pero, ang nailagay doon sa posisyon na kapitan, May Salazar, pero dito sa may kagawad, merong May Salazar din. Anong iiral? Doon sa tinatakbuhan niyang posisyon. Kaya, poll watchers, watch out. Doon sa May Salazar, doon sa may kagawad, pero hindi siya tumatakbo ng kagawad, kapitan tinatakbo niya, stray lang yon, walang problema. Ang importante, makount yung tinatakbuhan niyang posisyon, May Salazar. So, counted po yun. Ibig sabihin, hindi mawawala ng boto si Kapitan May Salazar.
Ayan, napakalinaw naman pala, Kagawad Butch.
<laughs>
Mga kabarangay, yung stray, baka naninibago po kayo sa salitang ito.
Yes.
Ang ibig sabihin lang po nito, ito po ay invalid. Tama po ba, Kagawad Butch?
Yes, hindi pwede. Hindi kasama. O kaya, yung iba, basura.
Yes.
Binabasura yung boto na yun.
Okay po, maraming salamat po mga kagawad. Ito pong kasunod, if the word or words written on the appropriate blank on the ballot is the identical name or surname or full name, as the case may be, of two or more candidates for the same office, none of whom is an incumbent, the vote shall be counted in favor of that candidate to whose ticket belong all the other candidates voted for in the same ballot for the same constituency.
Alright. Kags Marie, ito maselan to. Pero it requires kayo mga poll watcher maging matapang at kinakailangan para kayong abogado dito. Halimbawa, dalawang Serrano ang tumatakbo. So, ang partido ko, eh, ang kapitan ko eh si May Salazar. So, ang nakalagay sa kapitan eh May Salazar. Tapos, De La Cruz, Formentera, blah, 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 Perez, and then nakalagay doon, Serrano. So, dalawa kami Serrano. Pero yung buong ticket ko ang binoto. Ibig sabihin, straight vote. Ipaglalaban ninyo na akin yon. Huwag kayong papayag na sasabihin ng kalaban, poll watcher ng kalaban, stray vote yan kasi Serrano lang ang nakalagay. Ops. Legally speaking, nag-vote straight ang aking botante. Kami ito. Hindi ikaw. Imposibleng ikaw sapagkat mga kakampi ko to at kapitana ko to. So, sa akin mapupunta ang boto.
Okay, dagdag ko lang din mga kabarangay, malinaw po dito sa ruling na to yung pinaliwanag sa atin ni Kagawad Butch. Pero ang naka-emphasize po dito is applicable siya for those who is running with the same office na non-incumbent. Okay, so hindi po siya nakaupo or re-electionist. Kumbaga pareho kayong aspirant.
Yes.
Okay?
Okay po, napaka-importante pong tandaan po nun, ano? Ito naman po, when in a space in the ballot, there appears a name of a candidate that is erased and another clearly written, the vote is valid for the latter.
Okay, self-explanatory. Sinulat ko, Serrano. Biglang nagbago isip ko, ayoko pala yun. Oo, sobrang gwapo, ayoko yun. So, gaganunin ko. Nilagay ko doon, on the same line, Formentera. Ang iiral doon, Formentera. Yung Serrano, wala na yun.
Opo, malinaw na malinaw po yan, Kags Butch. Ito naman po, the erroneous initial of the first name which accompanies the correct surname of a candidate, the erroneous initial of the surname accompanying the correct first name of a candidate, or the erroneous middle initial of the candidate shall not annul the vote in favor of the latter.
Yes, okay. Kags Marie, pasensya ka na, unahan na kita dito.
Sige lang, Kags.
Halimbawa, ang initials ko eh Butch, B, Serrano. Pero ang nakalagay doon, V, imbis na B. Nagkamali lang yon. Iiral pa rin ang Butch Serrano. Poll Watchers, boto pa rin ng Butch Serrano yon. Kahit na halimbawa V o kaya C o D, nagkamali lang po yon. Ang umiiral pa rin dito, legally speaking, is surname. Na andun yung surname ko. Kaya kahit ano pang prefixes o ano man mga letters na nasa harapan niyan, iiral pa rin yung Serrano. Kaya counted pa rin po sa boto po natin yan.
Ayan po. And speaking of prefixes, Kags Butch, ang kasunod naman po, ang sabi po ng COMELEC, ballots which contain prefixes such as Senior, Mr., Datu, Don, Ginoo, Honorable, Gobernador, or suffixes like Hijo, Junior, Segundo are all valid.
Yes, basta halimbawa, hindi naman niya nilagay ng nickname na yon, pero halimbawa nilagay ng isang botante na, let's say, Cap Bob. Eh siya naman talaga si Cap Bob. Counted kay Cap Bob yon. At naandun, existing, ha, doon sa linya na kapitan ang tinatakbuhan, Cap Bob. Kahit na walang surname, obvious na obvious na si Cap Bob yon. Counted po sa kanya yon.
Okay po, maraming maraming salamat po, Kags Butch. At para naman po sa mga kandidato natin na gumagamit po ng mga nickname, the use of the nicknames and appellations of affection and friendship, if accompanied by the first name or surname of the candidate, does not annul such vote, except when they were used as a means to identify the voter. In which case, the whole ballot is invalid, provided that if the nickname used is unaccompanied by the name or surname of a candidate and it is the one by which he is generally or popularly known in the locality, the name shall be counted in favor of said candidate if there is no other candidate for the same office with the same nickname.
Okay. Ito lang sa akin, ano, malamang dadagdagan ni Kags Marie. Kung ang nickname ni Mai ay Mai at yun lang ang nakalagay at tinatakbuhan niyang kagawad at siya lang ang may nickname na Mai, sa lahat ng mga tumatakbo siya lang, ipaglalaban niyo yung nickname na yon kay Mai Salazar po yun.
Malinaw na malinaw na yung pagkakasabi mo. Mukha lang siyang mahaba, Kags Butch.
Yes.
Pero yun na po yun ang tinutukoy niyan. Kung ano po yung mas kilala yung kandidato po ninyo at alam nyo na sa kanya yung botong yon, ipaglalaban nyo po yan, mga poll watchers.
Kags, ano ba nickname mo?
Marie.
Marie. O, ako Butch. Madali lang pala, no?
Opo.
Okay.
Ayan po, salamat po mga kagawad. Ito pong panghuli para po sa ating segment na ito. Any vote containing initials only or which is ineligible or which does not sufficiently identify the candidate for whom it is intended shall be considered as a stray vote but shall not invalidate the whole ballot.
Okay, simple lang po. Ang initial ko halimbawa eh, RSJ, Roberto Serrano Jr. Ang nakalagay dyan eh, BCS, halimbawa, o kung ano man, stray votes, hindi maintindihan kung kanino talaga yon. Pero kung nakalagay doon MS, baka pwede nyo pang ipaglaban. Pero wag na ho kayong tamarin at ilagay nyo na ho ang tunay na pangalan, full name ng mga kakandidato.
Okay. Malinaw ulit yon, Kagawad Butch. Mukhang na-perfect mo na talaga yung pagpapaliwanag.
Yeah.
Opo.
Antindi na exams natin. Part 1 pa lang yan.
Opo, medyo marami-rami po tayong kailangan tandaan mga kabarangay, pero napaka-importante din po na isa-isahin po natin ito para malinaw na malinaw po para pagdating ng araw ng eleksyon. Ayan po mga kabarangay, huwag po kayong aalis dahil sa ating susunod na segment ay itutuloy-tuloy lang din po natin ang mga provisions na ito ng ating Omnibus Election Code. Lahat po yan sa pagbabalik ng Sa
Sa barangay,
Sa barangay,
Barangay
tayo.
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 Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.